Saan kayo galing ngayon?
Nagapalimos po para bang bili namin ng bigas kasi walang wala kami.
Parang napansin ko po sa inyo ay hindi kayo makakita. Tama po ba?
Ano po, inborn.
Bumalik ako dito. Gusto kong uh, isurpresa si Kevin. Pwede ba talikod kayo? Kevin! O, kamusta ka na?
Papakalimos po.
Nanlilimos ka? Nanay mo ito? Nay, magandang hapon po.
Oh, magandang hapon po, sir.
Kayo po yung nanay ni Kevin.
Opo.
Ano pong pangalan niyo?
Ninita po.
Ate Ninita, kasi si Kevin, galing po sa eskwelahan, nadaanan ko siya dati. Po, kung nabanggit niya sa inyo, ako po yung nagbigay sa kanya ng pambaon.
Opo. Tuwang-tuwa nga kami, sir, kasi bili namin ng bigas po yun.
Oh, ganun po ba? Bali nanay, saan kayo galing ngayon?
Nag, ano po, sir, gapalimos po San Jose para bang bili namin ng bigas kasi walang wala kami. Hindi nga siya kapasok kahapon kaya wala kami bigas, wala sa baon.
Eh paano yan? Kung walang kasama si nanay mo, di ba pumapasok sa eskwelahan?
Opo.
Anong ginagawa niyo sa bahay niyo?
Nagagawa lang po ng ano bayong para pangtinda namin ng pangbiling pagkain namin sa araw-araw.
Bali ito na kayo pong gumagawa nito?
Oo.
Ang galing niyo naman po. So, parang napansin ko po sa inyo ay hindi kayo makakita. Tama po ba?
Ano po, inborn. Marami pong nakakaalam ng kapalimos kami.
Kamusta po ang buhay niyo dito sa bundok?
Nung buhay ang asawa ko, nakakakain kami ng ube. Pero nung namatay po siya, wala na. Kaya kung hindi kami maghimakas na ng anak ko, wala rin kami kakainin. Pag halimbawa may kanin kami, ga punta sa, sa sapa, tapos kakuha sa ng ano, isda doon, tapos ginaihaw niya at dalhin niya sa school pang baon niya. Pero kung minsan, wala gid siya baon, asin lang po ang baon niya. Kasi sabi ko sa kanya, magtiis na lang po dahil wala na siya papa. Wala na kaming asahan siya na makabigay sa kanya ng baon dahil wala na siyang papa, namatay na. At ako rin, dito rin sana ako, hindi rin ako makakita pag halimbawa, hindi rin kami magpalimos at hindi ko magawa ng bayong, wala rin kami, ano, wala rin kami pagkitaan.
Opo.
Lalo pa nung nagbagyo, sir, akala mo lang, iyak ako kasi wala gid talaga kami kakainin. Sabi ko nga sa kanya, ay ano natin kay wala. Sabi nga niya, mama, kahit tuyo na lang makabili tayo. Sabi ko, ay ano nga ibili, wala nga tayo pera.
Siya po talaga yung umaakay sa inyo. Yan, katulad niyan, akay-akay kayo sa paglilimos.
Oo.
At pagtitinda na rin ng ano, ng gawa niyong mga ganito. Anong tawag dito, Nay?
Oo, bayong.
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 Kevin, kamusta naman sa school mo?
Pumapasok po ako kahit wala po baon, kahit wala po kanin, kahit wala po ulam.
Paano yan? Nagugutom ka sa school?
Naghihingi lang po ako.
Paano pag wala nag- nagbibigay sa'yo?
Binibigyan din po ako ng teacher namin.
Ay, teacher mo, napakabait naman.
Mula dito sa Tagumpay, papuntang San Jose, lakad namin yan.
Lakad niyo po itong mulang Tagumpay?
Oo.
Sitio Tagumpay hanggang, hanggang bayan ng San Jose?
Oo. Oo, totoo yun.
Ito, Kevin?
Anong oras po kayo dito umaalis? Eh, napakalayo po niyan.
Lakad lang kami mula umaga pa, tapos ang uwi namin mag-alas kwatro ng hapon.
Paano yung pagbalik nyo dito?
Kasakay kami sa tricycle.
Ah, so pagpunta nyo lang sa bayan dahil wala kayong ano, pamasahe.
Oo. Pag makakita kami ng pera, ga, ano ako din sa, sabi niya, masakay na tayo ma, pagod na ako, hindi ko na kaya.
Ah, ano naman.
Kagaya nga kahapon, lakad kami. Punta kami ng Roma, Roma Bet.
Ano po?
Sabi niya, oh, sana kawaan ng Panginoon, masalubong natin yung nagbigay sa akin ng pera. Sabi niya, pagod na talaga ako, hindi ko na kaya. Sabi niya ganon. Kilala ko po yun ma, sana, kaso lang wala man siya.
Meron mo, Nay, dininig ng Diyos yung panalangin ni Kevin. Ngayon?
Oo, di nga namin inasahan sir.
Talagang mabait din ang Panginoon Diyos. Ano, ginagabayan tayo.
Eh, sabi ko nga kay Kevin, ah, bakit kilala mo ba gayon, Ben? Sabi niya, oo ma, kilala ko yun pag makita ko yun. Pero wala sila. Sabi niya, hindi ko na talaga nakikita.
Ganito, Nanay, bumalik ako dito. Gusto kong uh, isurpresa si Kevin. Pwede ba talikod kayo, Kevin? Ito yung ireregalo natin kay Kevin. Hindi niya alam. Dahil si Kevin, ah, pumapasok siya ng naglalakad. Ngayon, Kevin, humarap ka na. Nakikita mo ta? Para sa'yo yan. Bagong bisikleta, Nanay. Binigyan ko si Kevin ng bisikleta.
Salamat, Ben. Kawaan kayo ng Diyos, Ben, yung pangarap mo talaga.
Ito, sa'yo ito.
Salamat, gid. Salamat ka, Ben, kay uncle mo.
Hmm, tuwan-tuwa si Nanay.
Kapin mo si uncle mo, pasalamat ka.
<laughs>
Salamat po. Yeah.
Mm, wala nga naman ito magagamit mo sa pag-aaral mo ha, para hindi ka na maglakad.
Yan ang pangarap niya eh. Sabi niya sa amin, magpabili. Wala man ako pera, sabi ko.
Oh, ito na, dininig na ng Diyos. Dahil may mga kababayan tayo na uh, mababait na tao na sumusuporta din sa ating layunin na makatulong sa kapwa. Saka yung panalangin nyo, nadinig din ng Panginoon Diyos yan dahil may mga taong uh, mabubuti ang loob. Okay, Kevin, uh, nagustuhan mo ba yung bago kong bisikletang bigay para sa'yo?
Opo.
Pasalamat.
Thank you po, Kuya John. Maraming tulong po ito sa aking pag-aaral.
Hindi ka na maglakad ha. Nanay, bukod sa binigay kong bisikleta, meron po ako ditong uh, pera.
Salamat po, sir.
Naiyak na si nanay.
Bili kami ng bigas.
Alam ko, mahirap ang buhay. O ito nanay, ikaw na pong humawak nito. Bumili kayo ng bigas. Ay, ito na, oh, hawak mo ito.
Salamat po, sir. Malaking tulong na po to sa amin, sir. Salamat, gid.
Basta wag lang tayo makakalimot sa Panginoon Diyos sa pagdarasal, ha?
Opo.
O, di ba, dininig ng Diyos yung panalangin natin? May mga taong hinipo ang puso para magbigay sa inyo.
Salamat po. Opo, sir. Salamat, gid.
Kaya ma'am, sir, maraming maraming salamat po sa tulong niyo sa akin. Dahil po sa inyo, yung mga binibigay niyo, ito po, binibigay natin sa ating mga kababayan na kapuspalad na talagang kailangan na kailangan nila katulad ni itong estudyante na ito at ng kanyang nanay, may kapansanan pala. Ito magagamit niya ito sa pag, ah, ah, papasok sa eskwelahan. Nanay, ano bang ulam niyo ngayon?
Wala po.
Kervin. Oh, ito, meron akong dalang spam dito para matikman niyo naman ito, ha. Galing, galing ito sa Ontario Vendors, ah, Canada. So, binigay sa atin to para i-share-share din po sa inyo para makatikim naman po kayo nito.
Opo.
Nakatikim na po ba kayo ng ganito? Spam?
Wala pa po.
Ha?
Wala pa po.
Hindi ka pa nakatikim. O ngayon, ipapatikim natin sa iya.
Salamat gid po, sir, sa inyong binigay na tulong sa amin. Sana marami pa rin kayong matutulungan kagaya rin na.
Maraming maraming pong salamat, sir. Dahil tulungan niyo po kami.
Nanay, pwede ko bang malaman kung saan ang bahay niyo? Pwede ba ako makasama doon?
Doon po, doon po, sir, sa ano, yung bahay namin, sir, ang bungbong niya, ano, kumot po sa baba, tapos sa may taas po, plywood na pinagtiyagaan namin ni Kevin para makabili kami.
Hmm, so, sasama ako doon para makita ko naman po yung sitwasyon niyo.
Opo.